Hello po mga boss. Nakikita nyo naman siguro to. Isi-series natin to siya mga boss. Kung kakayanin, puro Black and Decker lang muna tayo. Dahil marami kaming Black and Decker eh. So ngayon mga boss, itong nakikita nyo ngayon, ito yung second to the last na best seller namin. Hindi naman talagang second to the last. Ano talaga eh. Ang best seller talaga namin mga boss ay yung una kong blinag, yung kulay gray. Yun yung best seller namin. Tapos may pangalawa nun, tapos may pangatlo. Ito yung pang-apat. Oo, ito yung pang-apat namin na best seller. Ito. Dahil ano to siya mga boss, flexible. Ito. Yan mga boss, oh. Makikita nyo naman siguro to, oh. Yan. Yan, oh. Pwede mo tong hihila-hilain. Oh. Yung hilain mo nito hanggang ano lang siya, 90 something centimeter. So, pero minsan aabot siya ng 1 meter. Oh, pero wag lang masyadong anuhin dahil baka masira yung dito banda. So, <clears throat> excuse. Ang maganda nito mga boss ay bubuksan natin. Oh, unboxing tayo ngayon. So ito yun mga boss, oh, tingnan nyo. Yan, oh. Kung ano yung mga pwede niyang kaya niyang higupin. Yan yung sa mga upuan, yun sa hagdanan, yung mga gilid-gilid na yan. Oh, at saka ito, yung mga talagang nasa ano, sa ilalim na. Ito, pwede mo tong gawin. Saka sa taas, pwede mo rin tong gawin dahil pwede to siya iangat eh. Yan mga boss, oh. Kikita nyo naman siguro yan, oh. Salamin yan. No, pwede sa ibabaw. Yan, hihigupin niya yan lahat. Yung presyo pala dito, naglalaro to siya sa 399. Oh, as low as 399 real. So, kung mag-ano kami, special offer kami or kung anong okasyon dito sa Saudi or sa management, ang i-discount nila nito ay minsan aabot siya ng 299. Bali, 100 yung binaba niya sa from regular price to special offer or anong klaseng ibigay ng promotion ng Saco, o hanggang 100 yung ibaba nito. So ito is 399. So ito hanggang 100, so magiging 299 na lang to siya, mga boss. O sige mga boss, tuloy na natin yung unboxing natin. O sige, alam nyo na yung presyo ha. So yung mga gustong bumili, punta na lang kayo dito. O tsaka pwede hanapin nyo ako dito kung gusto nyo. O sige mga boss, hindi ko na patagalin, unboxing na tayo. Po mga boss, simulan na natin yung unboxing. Ito. Buksan na natin. Ayan. As you can see mga boss, yung manual niya. Ito. Problema, Arabic. Siguro may isa pa to. So ayan mga boss, yung charging plate niya. Ito yung charging plate. Yan, kita nyo naman. Yung brush. Yan siya mga boss, yung brush niya. Musul. Yan. Ito yung sa wool. Dalawa. So, ito na yung machine mga boss. Medyo ano siya tanggalin eh. Siyempre ano pa to eh, bago eh. Kaya virgin pa to. Yan mga boss. Yung ano niya, yung sa panggilid. Ito. Yan. Panggilid. Yung mga gilid-gilid ganyan. May mga alikabok dyan, hihigupin niya yan. Of course mga boss, yung mismong item. Meron pa pala mga boss. Ito.
Yan. Yung brush. Yung isa mga ano, yung mga pusa, aso. Yan. Ito yun. So ngayon mga boss, ito na. Ito yung manual niya. <coughs> Excuse. Yung manual niya. English. Of course, China mga boss ha? China. Kayo na lang magbasa kung hindi kayo naintindihan. So, ito mga boss, ito na yung item. Yan. Yan. Yung karton, tapos na tayo sa karton. Gilid muna natin. Tapos, ito na mga boss. Ito yung sinasabi kong flexi. Yan, flexi siya mga boss. Yan, flexi siya. Pwede mo siyang hila-hilain. Kung medyo mataas yung ano yun, yung mababa yung ano yun mo, tanggalin yung mga alikabok, pwede dahil flexi siya. Yan mga boss, oh. Kita nyo naman siguro yan, oh. Yan. So, balik natin. Ikot nyo lang to dito mga boss, ilalim yan, oh. Diyan. Tapos, ganyan nyo lang. Yan. So, ngayon, tingnan natin yung ano niya, yung mismong filter. Ganon din yung sa kabila mga boss. Ganyan. Yan. Tanggal siya mga boss. Of course, yung filter. Balik nyo lang. Yan. Tapos i-twist nyo. Yan. Tapos, sarado. Okay. So, ngayon mga boss, yung ano nito, yung on and off niya. Ito yon. May nakalagay pa na ano eh. Na ito. Protection para hindi agad siya mag-start. So, start na natin to mga boss. Kung hindi to low bat, mas okay. Kung low bat, magcha-charge na naman tayo. Kita nyo naman siguro mga boss.
Ito yung off, ito yung on. Yan. Ito yung on, sa kabila yung off. Tapos mga boss, ito lang yan mga boss, oh. Lagay nyo lang to. Oh. Release nyo lang, ganyan. Release. Kung ito naman, yung accessories na ito, lagay nyo lang to, ganyan. Yan. Yan lang siya mga boss. Ganon din yung isang ano, accessories. Ito. Yan. Pag release, itong release, remove. Okay ba siya mga boss? So, simple lang siya mga boss. Simple lang siya. Hindi nyo na kailangan pang magbasa sa ano, yung manual, hindi na kailangan. Kahit mga elementarya, kaya itong paandarin. Oh, madali lang. Oh, sige mga boss, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe naman. So yung mga gustong bumili nito, punta lang kayo dito sa Saco, sa Kamis, or sa lahat ng Saco dito sa Saudi. At saka mga boss, pwede rin itong gawin ninyong regalo, gift sa mga kakilala nyo, pwede rin to. Sa mga sasakyan, pwede na rin to. Lahat. Sige mga boss, bye bye. Salamat po sa panonood ng video ko. Oh. So, huwag niyo lang kalimutan yung subscribe dyan, tapos like, tapos mag-iwan na lang kayo ng ano dyan, ng comment kung anong masasabi nyo, ganyan. Sige mga boss. Bye bye. Thank you.